Tapos try nyo na tong ano, bago nating service itong helmet cleaning machine dito sa shop. Manggugulo tayo habang walang ginagawa. Testing natin tong helmet cleaning machine dito sa shop. Habang marami nagpapagawa, manggugulo muna tayo. Ayan, pasok ko tong helmet ko. Sarado natin. Helmet, forty pesos. Ayan, nagsisimula ng ano, hindi makita yung helmet natin. Yung mga pwede natin gawin dito sa shop, oh. Tune up, change oil, F I cleaning, C V T. Meron din tayong diagnostic tools, total body cleaning, overhaul, electrical, troubleshooting, wiring, uh, full wave, M T L, shock repacking, battery charging, change tire, welding acetylene, ng muffler, saka ng iba-iba pa. Naglilinis din pala tayo o nagre-repaint din tayo ng magnet. Yung mga tornilyo na naputol, mga pumupunta sa atin, mga napuputol ng tornilyo, gumagawa rin tayo niyan. Meron din tayo dito sa shop ng mga seat cover mga boss. Punta na kayo dito, pasyalan nyo na yung mga, gina-, mga pwede natin gawin sa motor nyo. Tapos ito yung ano, package. two fifty, three change oil, saka lang isa Petron na pula. Seat cover, two fifty yung pinakamura. Tapos yung C V T cleaning, two fifty rin, kasama na yung degreaser. Ayan, pasyal na kayo dito. Inyo na tong ano, bago nating service itong helmet cleaning machine dito sa shop. Busy pa sila yo. Ay, mga seat cover natin pag gusto nyo magpa-seat cover. Pasyal na kayo dito, testing nyo na to, try nyo na to. Itong helmet cleaning machine dito sa shop, ayun, bagong bagong dating lang.
Tanggal talaga baho ng helmet din.
Oo, tanggal yung baho ng helmet dyan.
Parang tuloy nag-debate.
Parang may nagbe-vape. Mabango ba? Mabango? Kunin na natin. Ayun, oh. Uy, mainit-init pa. Oh, musok-usok po, oh. May sticker ka pa, oh.
Bango, no?
Ayun, oh, bango, oh.
Sulit, forty pesos.
Oo.